I love you so much with all of my heart.
Back on our journey year twenty sixteen, I feel really blessed how God guides us together. Our love story, nag-start naman gyud ta sa atong pagka-textmate o nagkaila ta through Facebook Messenger kay girito raman ko sa imong friend na friend pud nako. Atong relasyon made me reali- realize that if it is God's will, it will happen. Atong relasyon, o before niingon jud ko na dili ko mosulod anang long distance relationship kay lisod i-maintain. Sa dihang niabot ka, nalimtan jud nako ang tanan akong istorya. Charis. <laughs> Although sa niadtong panahon nagduha ko kung unsa nga rela- relasyon atong i-share nga sa Facebook raman lagi ta nagkita og nagkaila. Basig sab imo ra ko binuangan kay lagi-lagyo man ta ug labaw sa tanan lahi ang atong time zone. Naay kinahanglan mumata og kadlawon para lang gyud magkakita ta through video call. Ug ang pinaka-worst pa gajud nga hasta hinayas og sa signal sa among dapit. Panagsa ra jud ta magka-video call og tarong. So waya ha, niabot og three years ato panag-uyab ug hangtod nakauli na ka, so mao dayon to, mao pud to na time atong first meet. Unang kita pa lang nako sa imo, nakaingon jud ko, Lord, si Jana gajud. Lahi na jud akong pagbati sa iya, Lord. Comfortable karajaw ako sa imo that time, love. Waya ko nibati og kahadlok og kaulaw that time. Salamat, Lord, sa katubagan sa akong mga pag-ampo. Salamat, Lord, na ikaw iya gihatag sa ako. Sa imo na ako nakita ang love na akong ginapray kay Lord. Og hangtod niabot na ta sa engagement na bahin. Og diri ko nakulbaan. During our engagement period, way back twenty nineteen, I thought mo attend ra, ra ko ato sa inyong church anniversary without knowing na may pa-surprise-surprise ba dya kaw. Imo di gisabay ang proposal nimo sa inyong Thanksgiving anniversary. Sa tinud-anay, waya gajud ko na surprise sa imong gibuhat di ato. <laughs> Gani. Ang akong gibati ato, murag nakulbaan ko kay dili pa lagi ko ready magpakasal ato that time kay nagkuan man ka ato, nag ingon man ka na by this, by February, pero sorry kay dili pa gajud ko ato ready. After ato, mapasalamaton ra sab ko sa imo kay imo ra sab ako Gisabot, girespeto ang akong mga desisyon. Og niabot ang time na kinahanglan na mobalik sa gawas, back to long distance relationship na sabta. Og hangtod niabot na sa nata og six years. Sulod sa unom ka tuig, daghan tay away bati nga moments og niabot ta sa point nga imo kong giingnan kung makigbulag man gani ka sa ako o mawala ka sa akong kinabuhi, imo ko ipatulfo. <laughs> But kuya ko nahadlok kay lo, kay kuya ko wala ko nahadlok kay Tulfo. Kay og naay mawala, I know God will provide. Naa pay mas deserving sa imong love. But by God's grace, mas ni strong nga atong paghigugmaay sa matag usa. Og na-maintain nato ang healthy nga relationship, and with God's faithfulness, we, we made it here today. Ikaw ug ako standing atubangan sa atong family, friends, and relatives, committing ourselves to each other forever. All waiting was worth it. Thank you for everything you've done for me. Salamat sa imong pagkamainantuson, sa imong pagpasensya o pagsabot permi sa ako. Salamat sa imong gugma nga ug imong pagpalangga na diha makita sa imong mga actions. Tanan nimong mga sakra- sakripisyo ug effort na appreciate ka jud nako. I hope and I pray na kanang imong kamaayo nga gipakita sa ako from the start, mo last jud na nahangtod sa time na kuhaon na ta ni Lord. Og karon ako magapasalig kanimo nga bisan pa man maglagyo ta otro kay ningon, ningon man ka nga love, basin puhon mo balik ko otro, mogawas ko pagbalik. I promise nga I will always be with you in thoughts and in prayers. As we travel through life together as husband and wife, and will journey this marriage with strength and wisdom. Dili man ko perfecto, but I promise ikaw ug ikaw ra jud ang akong pilion. Above all, create a God-fearing family to you. I will stay with you, be faithful to you. I love you, Papa Love namo ni Baby, and advance happy seventh anniversary. God bless.